Hi guys, ngayong araw is gusto ko mapag-isa kasi marami akong na-realization sa buhay. Sana hindi ko to kayanin. Pero ang sarap talaga magkape sa tanghali, lalo na kapag bagong gising. Kaya naisipan ko pumunta ng dagat.
Sing.
Naka-red pala ko guys kahit hindi ko birthday. Mga alas dose pala ako pumunta para hindi mainit. Tapos kasama ko pala ang aking sarili. Gusto ko lang mag-relax, magmuni-muni, mapag-isa.
Gusto. Sa.
Siguro ito ang pinaka-perfect na lugar. Ang ganda talaga rito guys. Yung mga white sand, kulay brown.
Tapos.
Tapos yung dagat umaalon. No plug ka sa akin. Tapos guys, nakita ko pa si Maine at si Alden Richards. Sana hindi kayo mag-break. Dumating na pala yung barko ni Luffy. Kaya pinuntahan ko agad para itanong kung anong episode na sila. Okay daw. May nadaanan pala akong mga batang nagkakasiyahan. Tapos tinawag ako. Ninong daw ako guys. Sige, peace bomb ka sa akin. Tapos pumila agad ako sa cashier para kumuha ng baby shark. Dito ko na-realize guys na kahit sobrang magulo ang mundo, ang sarap pa rin sumugal. Ang hinahanap mo palang kasiyahan sa iba, minsan nasa harap mo lang. Huwag mong hayaan na kainin ka ng problema, makikain ka rin. Ako nga pala si Mok at palagi niyong tatandaan, amo latak may share.